Sa mga oras na to mga koys, makikita nyo na yung mga ibon natin. At ito na nga yung naging problema natin.
So ayun, pumunta na sila doon. Nasa itaas yung mga ibon natin. Hindi ko alam kung magbabalik sila dito. Di sila batcher dito eh. Pero yan, papasok pa naman ako sa trabaho. Try natin na mabatcher ngayon. Kinakabahan pa naman ako. Wala ako sa bahay. Hindi ko mababantayan. So ayun mga koys, o mga ka-birdie, nandito yung mga ibon natin. Ayan sila. Ayan. So ito yung dalawa na lang, si ano, si Harden at saka si Cookie. Hindi ko to nilabas. Ayan, nakabukas nga kung nakikita nyo yung pinaka Sputnik trapping natin. Dahil nilabas natin yung mga ibon natin. Hindi ko nga lang alam kung kita sila. Ayun, nakita kita ata. Ano? Ayan, doon sa banda ron. Apat yan. Yung apat na warriors natin. Si Thunder, si Maru, si P, si White P. Ayan. Hindi ko alam si White P o si White F yun. Tsaka si Brusco. So, sama-sama sila muna dyan. Dati nandyan yung loft natin sa taas eh. Kaso tinanggal na natin, kaya tignan natin kung papasok sila dito sa loft natin. Ayan. Try natin yata bawasan yung sanga dito sa taas sa mga susunod na araw. So ayan natin muna. Kung mamaya pag nagutom yan, matatawag. Kasi kahit anong, anong gawin ko, hindi ko matawag eh.
Two thousand years later.
Ito nga mga koys, nandito ako ngayon sa loft. So kararating ko lang. Galing na naman sa trabaho. So itong ibon natin na isa, hindi pa pumasok to. Yung isa nga, dinakma ko na eh. Si Thunder to mga koys. Dito si ano, papakita ko sa inyo. Ayan. Kung nakita nyo kanina, bago ako umalis, pinakawalan ko sila. So pagkakamali ko, late na pala sila kumain kagabi kung naalala nyo. Kaya ayun nga yung naging epekto, nahirapan tayo magpapasok. And then, yung isa pa, ayan, yung mga halaman na nakaharang. Medyo nag-aalanganin yung mga ibon natin dahil sa sobrang dami nakaharang. Ayan pa si Thunder hanggang ngayon, nandito pa. Buti nga, is alam pa nila kung saan ko sila inilabas. Ito nga, yung landing board natin, yung Sputnik. Parang nagka-blur. Ayos, medyo ano yun natin, yan. Medyo alam pa nila. Kaya nakabalik sila. Lagi sila dyan sa bubong ng kapitbahay. Hindi na nakikita. At saka sa bubong natin. Yan, bubong ng bahay natin. Tsaka bubong ng bahay nila mama. Yan, dito pupunta din sila sa garahe. Ano yung gagawin ng kwarto to eh. Sa mga susunod na video sigurado mataas na din to. Yan, nababalot na tayo.
Kaya medyo nahirapan tayo sa mga ibon natin mga koys. Pero ang mahalaga at good news para sa inyo is batcher na natin dito si Maru. Yan, si Maru ang una nakapasok talaga. Pero bago to pumasok, ang unang pumasok dahil uh, di natin inilabas talaga, naalala nyo, si Cookie at saka itong si, ayan, to si Cookie at saka si Harden. Si Harden kasi nilabas natin para mahila natin yung mga ibon natin kasi nagpupunta pa rin sila dun sila sa bubong, dun sa dati, dati nating loft. Kaya nga dinala natin si Arden. Ngayon si Arden una siyang pumasok. Then inilabas ulit natin siya para mahila nga yung mga ibon natin. At ang unang pumasok doon sa talagang batcher natin o binabatcher natin sa dati nating loft ay ito, si Maru. So medyo pumasok to nang hindi ako nagkakamali, alas tres. May pumasok ng medyo alas kwatro o mag-aalas singko na si Brusco. Then pumalo up na lang itong si Harden. Ayan, yun yung pumasok na huli. Then ito, dinakma ko na lang to si White F. Ayan, ngayon tatry ko, susubukan ko yung best ko kung matatawag ko tong si Thunder. Pag natawag ko siya at napapasok ko, goods. Ngayon kung hindi ko mapapasok is dakma. Pero mukhang maliwanag yung mata nito. Kapatid ito nito. Ayan ni Maru. Hindi lang halata. Hen version. Ayan, medyo blue bar na marumi yung naging kapatid niya. Tatay nila, ayan si Cookie. Nanay nila, yung Pacman. Nakamukhang kamukha nito. Ayan, nakay Dudes Turtle nga. So, tignan natin kung mapapasok ko. Balikan ko kayo. Ito na siya mga koys, dumapo mula dito. Dahil nakita niya maliwanag is dumapo. Di talaga marunong mag-trapping pa. So, meron talagang ibon na medyo nahihirapan sa ganun. Open natin to. Try natin open to. Ayan. Ayan. Para makita niya yung ano, yung pasukan. At pumasok. Dali lang, wait lang. Ayan. Try natin kung papasok to. Natakpan ko pa yung camera. Ayan. Ayan. So, babantay-bantay natin yan. Nakikita niya na. Ayan. So, medyo tatagalan natin to. Kailangan mo lang naman pumasok dyan, no? Dali na. Thunder, dali.